Guys, ah, yeah. ah, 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 <laughs> Sige, pagdanghan. aron kita pag aninipot. Ayun, adyaday. adi, aday. adik lagi magdanghag. Uy, ngano nung magdanghag manggiyod. Ganahan ba mo nga mauka ang inyong tuhod? Uy, mga bata dali mo rin oy oy ayo awa ya si Bingbing Bingbing ayo ayo ikaw ba Bingbing, Bingbing. Bingbing. ayo lagi guys Bingbing Katrin! Bingbing. Katrin, Bingbing. Katrin. Bingbing. Bernardo Bino Ni Daniel padali. Ha? Anak. anak. lagi mo mag-K at. Ah mag-K at lagi na sila, uy. Hindi kinig ng guys. Anak, Tara. Uy, unsa ba ka na? Ah, oh, sige, pagkuhan na mga regyuta. Mahal na rin. Pagkuhan na mga regyuta. Magduha ka mga kamo. Sige. Pagbibigyan ko kayo. Malerin, malerin, malerin. Nanti ramai tu. Okay. Kay kailangan kita? Hindi naman ko. Sige maglaro lang kayo, John. Sige na maglaro-laro lang kayo, John. Kasi mayroon pa akong ka dito. guys. Alas sa is naman di ay. Pero mahayag pa man siya. Hayag-hayag pa siya. Someone that I can hold around. Oh. Oh. <laughs> Kinsa man si Lalay? Kinsa man si Lalay? Kinsa man si Lalay? Ha ha ha.